Bye, magandang araw sa inyo. Ah, mga bay, pasensya na kayo kung ngayon lang ako nakagawa ng ano, video kasi pang-araw ako tsaka kagagaling ko lang sa lagnat. So hanggang ngayon may sinat pa ako. Tsaka sumabay pa itong ano, biki. Ito pa oh. Ang sakit. Hirap ako makakain kasi pag nginanganga yung bunganga mo, masakit. Kumikirot siya dito.
Okay.
Dito. Dito pa. Sobrang sakit. Sobrang sakit lang ako. Tsaka yung sakit ng katawan ko. Bali, <clears throat> yung lagnat kasi nag-umpisa lang sa ano to, eh, sa sa anak ko. Ako ang pinakahuli na hawaan. Trangkaso. Tapos sumabay pa talaga ito itong biki. Biki. Kaya hindi ako makagawa ng video. Saka wala rin ako maisip kung anong gawin ano eh. Anong magandang content. Ginamot ko siya ng ano, yung tina pang ano, yung sa kung naglalaba ka. Ito daw yung ano eh, gawin ano, tapos gawin gamot, tapos lagyan ng ano, ng suka. Ah,
Oh God!
ah, suka. Tapos i-mix mo. Tapos pag na medyo basa-basa na siya, pwede mo na ipahid dito. Kung napapansin nyo yung ito mga bay, okay, naumaga siya. Naumaga. Dito oh, ayun oh. Naumaga siya oh. Ayan. Dito naman, paumpisa pa lang to sa kabila eh. Ang sakit. Ang hirap talaga ba yung mga, pag na, first time ko itong magkaroon ng beke.
Okay.
Ito oh, magkabilaan pa. Sobrang sakit. Tapos hirap ka pa mag, ano, magnguya ng pagkain. Tapos pag inganga yung bunganga mo, mahirap, ang sakit.
Hindi totoo yan.
<clears throat> Kaya pag kumain ka, nakakutsara, dahan lang pag buka yung bunganga.
Bola lang yan.
Tapos mga bay, eh, sabay ko na rin yung ano, yung <clears throat> dumating na yung ano ko, yung silver button.
Pagkakita mo to, hampas ko to sa pagmumukha mo eh, no?